Alam namin yung trabaho nyo.
Ako pantalo sa inyo po, pasensya na po ha.
Siguraduhin nyo na ako.
Hindi po.
Hindi ako yun.
Hindi po siya yon, ate.
Ay naku, putang ina. Ano lang yan? Abala lang yan.
Ibalik mo na. Ate,
Siguraduhin nyo kasi.
Mali po kayo, mali po kayo.
hindi talaga siya.
Ah, kaya
Mali po talaga kayo.
Hindi po, mali po kayo.
hindi ako yun.
Mali kayo.
Siguraduhin nyo.
Tama nang huwag huwag niyo lang baratin.
Doon po tama.
Ako ang nagbaba.
Kung mali ang panguhuli ko, harapin ko kayo.
Oo.
Opo, talaga.
Opo, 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 wala problema, ma'am ha.
Hindi po.
Ay, hindi ho, kasi mali po kayo.
Mali po kayo,
Mali ho
Siguraduhin nyo.
mali, mali.
kayo. Mali po talaga kayo.
Ma'am, Mali ho kayo.
Mali po.
Ate, maawa ka
Dire-diretso ako.
Mali po kayo.
sa kanya. Wala siyang kasalanan.
Ma'am, kung mali ang panguhuli ko, ma'am, pwede ko iparelease yan.
Mali po kayo.
Abalahin mo ako.
Eh kasi po, opo.
Mali ho kayo.
Ay, pakiusap lang namin, huwag niyo pong barahan doon.
Ako ang nagbara?
Magagalit din po kami pagka
Bara.
Paano ako makadiretso eh?
nagtumigil sila. Ate, ate, nagsasabi kami ng totoo. Nagwi-waste din kami ng time dito para makipag-usap sa'yo. We're telling the truth. Ibalik mo na kay kuya yung lisensya mo, lisensya niya.
Masyado kayong ano.
Sige na ate, may pamilya ka rin nga tao.
Ang ano mo agad, akin na lisensya, akin na lisensya.
Dire-diretso nga ako kasi alam kong bawal dyan kasi sobrang traffic.
Sige na ate, kawawa naman si kuya.
Makapunta tayo ng ano, legal niyan.
Mali ka nga ng paghuli.
Mali yung huli mo.
Nagalit din kami dun sa tumigil kasi na-stop din kami.
Alam, ma'am, sakit na, ma'am, ha. Harapin ko po yan, ma'am, ha. Pasensya na, ha. Kung naabala ko kayo, ha.
Okay na yan.
Mali po kayo.
Pasensya na po, ha. Harapin ko po yan.
Talaga.